How do you plead?
Guilty po. Guilty. Guilty.
Alam ko kung anong nakikita mo. Mga basagulero, bayolente, patapon, mga walang mararating sa buhay.
Makinig kayong lahat. Sila lang naman ang may pinakamatinding kaso sa ating lahat. Ako ang magsasabi kung kailan kayo mag-uumpisa at matatapos kumain.
Tingin mo, karapat dapat kami dito. Ang hindi mo kasi nakikita na sa bawat hataw, suntok at sipa na iniinda namin ay para to sa mga gusto naming protektahan. Ang hindi mo alam ay may pamilya rin kaming minamahal at inaalagaan. Ang hindi mo naiintindihan na kahit natulak man kami sa gantong sitwasyon, gusto naming makalabas. Dahil marunong din kaming mangarap. Gusto naming mabago. Hindi lang ang takbo ng buhay namin, kundi yung mga tingin nyo sa amin. Nangangarap kami na kilalanin yung hindi mga pasaway, kundi tunay na mga matatapang. Hindi mga patapon, kundi mga tagapagtanggol. Hindi mga pariwara, kundi mga bayani. Kaya maghintay ka lang dahil babangon kami at kapag kami ang lumaban, makikita mo, walang makakatalo sa pusong batak sa pagsubok. Kami, ang mga Batang Riles.
Uniforme mo.
Oh, ba't kaya nagplansya niyan pa? Dapat ako na.
Hindi ako.
Bumaba na ba yung lagnat ni Mama?
Nako, ayoko na magsalita. Mauuwi na naman sa argumento. Kanina, ayan, namlansya. Ngayon naman, nagluluto.
O pa, pagsabihan niyo naman kasi.
Ang tunay na matapang, pinipili ang laban.
Oh, kain na kayo mag-ama.
Ma, di ba sabi ng doktor magpahinga ka muna? Yun nga. Oh, may lagnat ka pa eh.
Anong pahinga?
Oh, eh paano ka gagaling yan, ma?
Lalo nga ako magkakasakit niyan.
Kilos ka ng kilos.
Magaling na ako. Ito nga, oh, naglilibang ako.
Ay, naku, ang tigas ng ulo mo, mama eh.
Sinisigawan mo ba ako, Kidlat?
Ma, totoo naman eh. Ilang linggo na yung lagnat mo, tapos mamaya magpapabili ka na naman ng gamot. Oh.
Eh di lumabas din yung totoong gusto mong sabihin. Napabigat ako at pabigat yung pagiging sakitin ko.
Ma, hindi naman yan yung ibig kong sabihin. Ang hirap magmalasakit sa pamilyang to. Minamasama nyo. Eh, naaalala ko lang kayo eh.
Tama na yan, tama na yan. Init ng ulo nyo, kumain na tayo dito, may pagkain, oh.
Eh yun na nga yung gusto ko mangyari sa umaga nyo eh. Yung gigising na lang kayo, maayos na yung bahay, yung mga damit nyo, malinis, may pagkain dyan sa mesa. Eh parang ako pa yung masama eh. Ako pa yung matigas yung ulo. O di sige, kayo na yung magagaling. Ako na yung pasaway.
Bumalik na kasi tayo sa Palawan. Maayos naman buhay natin doon, di ba? Ano dito, ang gulo-gulo.